Eto na nga pala yung mga naikabit ko na pyesa dito sa Oplan Papogi ni Project five Kyaw. Itong nabili kong napabayaan na Mio.
At
Halos isang video na nga lang pala, tuluyan na natin makikita yung pagbabago sa itsura nito. Bale, ito na nga pala yung day seven ng Oplan Papogi nitong nabili ko na limang libo na Mio.
kaya
Habang maaga pa, dumiretso na nga pala ako sa garahe para makapagsimula na magkabit ng mga pyesa nito.
sinimulan
Simulan ko nga pala sa pagsasalpak nitong nabili ko na spinner. Karamihan kasi sa mga Indo concept naglalagay ng ganito. Kaya pagkatapos ko nga pala grinderin yung nasa gitna ng pan, ipinwesto ko na nga pala tong spinner sa gitna para maisukat natin kung sakto lang ba.
kaya
Dahil medyo mahaba nga pala yung yayamanin na body bolts na nabili ko, kailangan nga pala bawasan, kaya ginrinder ko muna para hindi tumama sa pan.
ba
Kaya nung natabasan ko na nga pala ng kapiraso para ma-double check natin kung wala na talagang tatama, tinespit ko na nga pala yan dito sa loob.
kaya
Hindi talaga ako ganun kahilig sa mga accessories ng motor, pero dahil Indo concept nga itong binubuo natin, kaya okay lang din naman lagyan ng ganito.
hindi
Kaya nilagyan ko na nga pala ng bolts dito sa mga lock ng pan para mailapat natin ng maayos.
kaya
Bali kapag nakabukas nga pala yung makina, sumasabay din sa ikot yan dahil dumadaloy kasi sa loob yung hangin.
Bals
Nung nasakto na nga pala natin yung pagkakalagay ng spinner, kinuha ko na nga pala tong footboard, tinanggal ko na nga pala sa plastic.
kaya
May mga brace pa nga pala nakalagay dito, ginamitan ko lang yan ng lagaring bakal para sakto lang yung pagkakaputol.
tik
At para hindi nga pala tayo mahirapan maglagay ng body clip habang hindi pa natin na isasalpak, pinaglalagyan ko na nga pala to dito sa ilalim.
al
Kasi kakapit yung ilalagay natin na bangka sa susunod na video, kaya pinwesto ko na nga pala yan dito sa taas.
dim
Tapos minasahe ko na nga rin pala ng bahagya para lang maglapat dito sa tornilyuhan at maisakto sa mga butas.
tas
Kaya nung sakto na nga pala yung pagkakapit, saka ko nga pala nilagay itong mga C N C na yayabangin white bolts natin.
tas at
Dahil noong isang linggo pa nga rin pala ako nang gigigil mailagay yung mga kaha nito, kinuha ko na nga pala tong side pairings. Ito yung susunod na ikakabit natin. Medyo hindi siya ganun kagandahan yung kulay sa video, pero sa personal napakalinis talaga tignan.
medyo
Medyo inalat pa nga pala ngayong araw dahil hindi sinasadyang natusok yung kamay ko, kaya nilagyan ko muna ng bulak.
medyo pero
Pero dahil malayo naman to sa bituka, tuloy pa rin tayo sa pagsasalpak ng mga pyesa ni five Kyaw. Kaya pagkatapos ko nga pala masalpak dun sa kaliwa, dito naman tayo sa kanan maglalagay.
inisa
Isa-isa ko na rin to lagyan ng C N C na bolts dito sa ilalim para mapix na natin dito sa pinakadulo. Kaya nung naikabit ko na nga pala lahat ng body bolts sa gilid, kinuha ko na nga pala tong maliit na kaha.
kaya
Bale ito nga pala yung nagdudugtong dito sa magkabilaang side pairing. Kaya ako nga pala yung tinulak papasok para lang maglapatan tong magkabilaang gilid.
bagings
Saka ko nga pala sinalpakan ng bolt nung okay na yung pagkakapit.
led
Medyo mahirap lang talaga mag-alaga ng puti lalo sa mga kaha ng motor. Pero dahil maalaga rin naman tayo, kaya siguradong hindi ito basta maninilaw.
pero
Kaya kinuha ko na nga pala tong engine cover.
kaya
Bali Indo Gaming din yung isasalpak natin dito, yung may mga butas na dito sa harap.
sak
Sakto lang din yung pagkakapitings niya, konting masahe lang yung kailangan. Kaya nung okay na yung pagkakalapat, nilagyan ko na rin ng body bolt. Dito talaga medyo lumalabas yung tindigan ng motor, lalo kapag unti-unti mo nang naikakabit yung mga kaha. Pero medyo malaki pa rin yung magbabago sa itsura niya, lalo kapag naisalpak ko na lahat ng pyesa.
ha
Kaya nung naikabit ko na nga pala lahat ng body bolts nito ni Project five Kyaw, kinuha ko na nga pala tong throttle housing para maayos na rin natin tong throttle.
kaya Mel.
Medyo napalaban lang talaga sa gastusan dito kay five Kyaw dahil ultimo yung maliliit na pyesa, kailangan talaga natin palitan. Pero dahil limang libo lang naman natin siya nabili, literal na parang bumili lang tayo ng bakal, kaya okay lang din naman sa presyo.
Pero. Naalala.
Alala ko tuloy yung isang nagtanong sa akin kung magkano ko daw to nabili, sabi ko kasi limang libo.
Kahit.
Kahit ibigay pa daw to sa kanya, medyo sasama pa raw yung loob niya.
Pero.
Pero siguro ganun talaga yung iisipin ng iba, lalo kung hindi naman ganun kaalam sa motor.
Pero.
Pero sa mga kagaya natin na medyo mahilig talaga magkalikot, masasabi mong panalo na talaga sa presyo.
Literal.
Literal lang talaga na maraming palitin, pero napaka-pogi talaga, lalo kapag naging finished product na. Bale, kakabitan nga pala natin to ng side mirror, pero iba sa madalas natin na kinakabit dahil bended yung gagamitin ko.
Ba. Ganito.
Ito kasi yung madalas na ginagamit sa Indo para kahit papano maging proper pa rin yung pagbubuo natin kay five Kyaw. Kaya nung sakto na nga pala yung pagkakapwesto, saka ko nga pala hinigpitan yung nut niyan para siguradong hindi na gumalaw.
Kaya. Literal.
Literal na pwede na talaga to pambiyahe dahil bukod sa napakakapal ng gulong, kompleto rin lahat ng pyesa.
Kaya.
Kinuha ko na nga pala yung decals, bale mano-mano nga pala natin yung ilalagay at ito nga pala yung napili kong design. Para siguradong walang dumi yung kaha, kumuha nga muna pala ako ng basahang basa, saka ako pinunasan maigi.
Para. Tapos.
Tapos dahan-dahan ko nga pala kinabit, medyo tiyagaan lang talaga sa part na to dahil isang pagkakamali, pwedeng maging pangit yung resulta. At dahil medyo hinapon na nga pala tayo ng pagsasalpa, kaya abangan nyo na lang bukas yung susunod na video, sana matapos na natin to.
At.
So ito nga pala yung mga naikabit natin ngayong araw, itong bago nating biling engine cover na pang Indo-Indo talaga, meron tong butas dito. Tapos ikinabit na nga rin pala natin yung mga kaha dito sa harap tsaka sa gilid. Tapos nilagay na nga rin pala natin tong decals niya. Yung taillight lens sa likod, okay na okay na rin yan. Tapos dito nga pala sa harapan, ayan, nilagay na rin natin tong side mirror natin. So gumamit nga pala tayo dito ng medyo nakabend na stem dahil ito talaga yung madalas na ginagamit sa Indo concept. So tingin ko nasa isang video na lang to matatapos na natin kasi dito sa harapan, ah, hindi pa natin to naayos, tsaka yung ah, panggilid niya hindi pa rin natin to naayos. Tapos yung grab bar kasi magre-repaint tayo ng color white para bumagay dito sa kulay ni Project five Kyaw. Tapos ayun nga pala, bago nga pala natin tuluyang tapusin itong uh, day seven ito ni Project five Kyaw, mag-update muna ulit tayo dun sa ipapamana ko sa inyo na Suzuki Smash. So sa mga walang ipon dyan pero gusto mo magkaroon ng sarili mong motor, basic lang yung gagawin mo, check mo lang dito sa baba kung paano, right? So ayun, para nga magkaroon kayo ng chance na mapamanahan natin ng Suzuki Smash, dapat nakaregister kayo dito sa P H Perry. So iniwan ko na yung link nito dyan sa comment section. So pag nakapunta na kayo dito, pindutin mo lang tong username, ilagay mo yung gusto mong username, password, tsaka confirm password. So kapag napilapan mo na yung tatlo, i-click mo na tong register. Ito na yung makikita nyo yung homepage nitong P H Perry. At ang maganda rito, ayan, sa ilang araw na paglalaro natin, kumita na tayo ng nasa twenty-six kyaw lang naman. So ipapakita ko sa inyo yung mga laro na meron dito. Ayan, may Super Ace, Sweet Bonanza, Golden Empire, Napakarami niyan, may Super Ace Ultimate, tapos Scratch and Match. Pero ito yung madalas na nilalaro ko rito, itong Super Ace kasi napaka-basic lang talaga manalo. Papakita ko sa inyo kung paano. So dahil medyo malaki na naman yung napanalunan natin, sumubok naman tayong bumit ng medyo malaki-laki. Try tayo ng uh, five hundred pesos tapos mag-auto spin na lang tayo. So, so ayan, three hundred agad. Ganyan lang, mag-aantay ka lang. Ayan, one hundred fifty pesos, one hundred pesos uli. Antayin mo lang hanggat sa tumama ka. Ayan, fifty, pwede na rin niya kahit papano. Ang, o ayun, one two agad. Ayun, one hundred. O, seven five. So ganyan lang, mag-aantay ka lang. Yun nga lang talaga, paswertihan lang. Pero buenas tayo ngayon dahil nanalo tayo ng almost eleven thousand six hundred pesos. So ganun lang ka-basic, di ba? So ayun, makalipas nga ilang minuto na paglalaro natin, yung twenty-six K natin naging thirty-one thousand na agad. So ganun lang, di ba? Napakadali lang. Tapos sa inyo pala ha, sa mga nag-register dito, ilapag nyo lang sa baba yung S S katunayan na tapos tayo mag-register. Tapos abang lang kayo sa katapusan ng November, live tayo pipili ng bagong owner ni Project Smash, right?